Nagulat ako kay Lorenz kasi hinahanap niya sa akin si Merck. Eh, ang pagkakaalam ko, magkasama silang bibili ng computer.
Ah.
Si Merck.
Ha?
Si Merck.
Di ba kasama mo? Ba't hinahanap mo dito?
Hindi. Oh, nakalis na ata.
Ah, hindi na nakasama.
Oo. Wala, nakalis na ata. Wala na pala dito. Akala ko nandito pa eh.
Uy, hinahanap mo dito eh. Kayo magkakasama.
Ba nandito? Wala. Okay. Kaya pala may sabihin ako.
Ano?
Wala ba mag-open?
Ano i-open mo?
Wala, yung sa amin ni Dimple. Ayun.
<laughs> Ah, bakit?
Eh, paano ba? Para sa akin talaga, blessing in disguise yung nangyari. Kasi, ngayon, feeling ko, magiging girl best friend ko na si Pam.
Ano nga meron sa inyo ni Dimple? Eh, di ba break na kayo? Ba't i-open mo pa?
Ayun na nga eh, kasi syempre parang, paano ba tawag dito? Baka may kilala ka dyan na pwedeng reta sa akin, ganyan.
May kakilala ko narereto sa'yo. Marami!
Sino, sino? Patingin, patingin!
Naku, titignan mo ba? Mamaya sasend ko sa'yo lahat yung mga itsura.
Eh, gusto ko makita na ngayon.
Magpapag-go ako para sa'yo.
Ano pa?
Magpapag-go see.
Ah. Gusto ko yung ano, yung medyo kamukha mo.
Kamukha ko?
Oo.
Putang ina mo, kamukha ko. Mahirap yun. Mahirap maghanap ng kamukha ko.
Eh, kaya mo yan.
Mukha ko.
Ano ginagawa mo?
Wala. Nagpe-Facebook. Sabi mo nga napakita eh. Tignan ko kung sino yung mapapakilala ko sa'yo yung babae.
Sige.
Eh, ito si Janine.
Janine.
Oo, oh, yung best friend ko.
No.
Ganda yun.
Nakita ko sa mga mata ni Pam na nailang siya sa pagpasok ng kwarto nila. Sa bagay, di ka naman kasi siya masisisi. Baka kasi mamaya may mga bagay siya magawa sa akin na hindi dapat. Eh, asawa niya yung best friend ko. Grabe, iba talaga yung pamigil mo din, Pam.
Ito nga si Janine, ganda yun.
Kamukha mo ba yan?
Hindi, pero maganda to.
Eh, gusto ko yung medyo kamukha mo. Maging kahit close enough.
Ang ina mo, kamukha ko, tangina mo, hayop ka.
Oh, mas maganda nga kung ano eh. May kakambal ka ba?
<laughs> Ah, meron.
Oo nga. Oh, meron talaga?
Oo, oh, si Lonnie.
Uy. Patingin.
Tangina mo, may asawa na yun.
Okay lang. Tingin.
Tantana mo, Lorenz!
Ano ba yan?
Eto, hanapan na ng babae.
Minsan lang mag-request.
Kamukha ko pa gusto mo, ah.
Oo, kung ikaw nga lang eh, kung single ka eh.
Oo.
Eh, wala. Huwag na, huwag na yun. Eh, asawa mo na ang best friend ko eh.
Nakaka- Nakakatakot nga yung mga sinasabi mo, hayop ka.
Hindi! Ito naman, ano lang, sample lang. Ikaw naman, masyado ka namang Nag-iisip ng hindi maganda.
Sige na doon sa baba, ah. Hanapan kita doon ka sa, doon sa baba. Doon, doon, doon.
Ba yan?
Oo, hanapan kita ng babae. Maputi!
Ayan o. Yan, gusto ko maputi.
Hindi talaga ako komportable kapag merong mga ibang lalaki pumapasok sa kwarto. Siyempre, minsan naka-lingerie ka, nakapantulog ka, hindi ka prepared, or baka nakahubad ka, mga ganon. Kaya ayoko sana, hanggat maaari sana, ayokong may pumapasok sa kwarto namin ng ibang lalaki.
Gusto mo maputi, ah.
Hmm. Kung ano nga lang eh. Hindi mo lang asawa best friend ko eh.
<laughs>
Hindi, pero wala na eh, wala na. Naghanap din kasi ako ng girl best friend ko ngayon eh. So, okay.
Oo.
Kung hindi lang talaga eh, diniskarte na kita eh.
Bakit magbeshi naman tayo, ah?
Ha?
Beshi na tayo, eh.
Hindi nga, sample lang yun kung hindi pa nga ng best friend ko. Na-diskarte na kita eh.
Ah, putang ina ko pala liligawan mo, ayop ka.
<laughs> Hindi, sample lang yun. Kung baka mag-assume ka masyado agad ah.
<laughs>
Inano ko lang, kumbaga, sample lang.
Ah, pakatamlay! Sige, dali, ano, pakita doon ka sa baba, bilisan mo.
Sige na nga.
Bumaba ka na, bumaba ka.
Eh.
Ayop ka. Sarado yung pinto, ilak mo!
Ha? Ha?
Ako na mag-lock.
Ikaw na?
Oo, put... Doon ka na! Nakatakot ka, ayop ka.